Oo.
Alam niyo, mahalagang mahalaga ho yung earthquake drill dahil diyan ho itinuturo kung ano yung dapat natin gawin sa panahon ng lindol at iba pang kalamidad. Kasi halimbawa, kung ikaw ay nasa isang high-rise building, halimbawa sa Makati, ano gagawin mo pag nakaramdam ka ng pagyanig?
Oh, yan.
Di ba? Magpo-post ka ba agad sa Facebook? Di ba? Yun ang ginagawa ngayon eh, di ba? O tatanungin mo yung katabi mo, lumindol ba?
<laughs>
Di ba?
Ayun.
Pero usually kasi, ang mga building administrator, meron niyang alarm. Pag may lindol, automatic mag-a-alarm.
Oo.
Rinig yan sa buong building, sa buong gusali, hanggang sa labas.
Oo, yes. Kaya ito, meron tayong kinuhang what to do during an earthquake.
Alam niyo na yung gagawin niyo. Yun.
Ayan. Ito ay mula sa post ng Civil Defense of the Philippines.
Defense Office.
Ayan. Okay. Pasok natin yung second ano, no? When inside a building, stay calm and do the following. Yan.
Duck, cover and hold.
Ayan. Okay.
Ito yung sinasabi, tinuturo to nung elementary pa tayo, magtago sa ilalim ng mesa habang yumayanig.
So, mm, mm.
Ang idea is para hindi ka mabagsakan ng anything sa ulo mo.
Oh, yes. Oo.
Pero merong mga kaibigan tayo na kino-question itong duck, cover and hold eh.
Okay.
Diba?
Ako kasi nagawa ko 'yan eh.
Ako rin naman, nagawa ko.
Nagawa ko 'yan nung time na nung July 1990,
Two?
1992, I guess. Oo, yeah.
Oo, 92, 93. Yung malaki, yung July 16?
Oo, yung big one. Yan, oo.
Oo.
Na-experience ko yan kasi nasa Philippine Normal University ako that time.
Mhm.
Ang maganda kasi sa building ng Philippine Normal University, merong roller sa ilalim.
Ah, talaga?
So, pero mas malakas yung ramdam namin.
Oo, kasi dahil sumasabay kayo.
Oh, kasi nag-sway siya eh, sumabay siya.
Oo.
Kaya lang, safer daw yon ang sinasabi. Kasi,
Structurally speaking kasi yung mga pundasyon mo hindi magbibiyak-biyak.
yun, oo.
Di ba?
Pero nagawa ko nga, na-practice ko din yan that time. Kasi yung sinasabi na ano, yung kalmado kailangan.
Ngayon ko lang nalaman, ah. Oo.
So, everybody na nakita ko ng mga estudyante, nagpanic na sila, ako ang nagbigay sa kanila ng instruction.
Okay, good. Very good.
Nagsabi ako sa kanila na punta tayo sa ilalim ng table.
That's very good. Desk ng table. Oo.
So, syempre ako naghanap talaga ako ng table na alam kong matibay.
Matibay.
Ayun.
Oo.
So, some of them followed me. Although, yung time na yun kasi, hindi ganun kadami yung estudyante dun sa floor na yun.
Mhm.
Third floor kami, pero talagang ramdam na ramdam ko yung uga na yun.
Oo, kasi kung may roller yung gusali, talagang mas malakas ang mararamdaman mo dahil ang idea is sumabay sa pagyanig yung gusali para hindi mag-crack yung mga pundasyon, yung mga biga and everything, di ba?
Mas malakas. Yun. So one thing talaga, Yes, Japanese technology.
Parang Japanese technology yan, di ba?
So one thing talaga, stay calm and do not panic.
Stay calm. Wala pong magagawa ang pagsigaw, ang pagtili sa panahon ng kalamidad at panahon ng emergency.
Ayun.
Diba? Dapat nakafocus ka kung ano yung gagawin mo. Kaya mag-participate kayo sa earthquake drill.
Yes. Oo, ayan. Tapos, ang sabi, stay away from glass windows, shelves, and heavy objects.
shelves,
Yung alam nyo na na Pwedeng bumagsak sa inyo.
Mababasag, babagsak.
Siyempre, mahirap na yon, no? Pagkaulo ang tinamaan.
Ay, oo naman.
<laughs> And ayan, after the shaking stops, exit the building and go to the designated evacuation Kung saan dapat yan yung mga open area.
Evacuation area, yes. Open area, Oh, na wala masyadong poste, wala masyadong anything na possible na bumagsak.
Diba? Yes.
Quadrangle usually.
Oo.
Quadrangle ng munisipyo, quadrangle ng building, kung meron ng school, oo.
Ng school, ng campus. Oo, yes. Oo, yan.
Yung kasi yung pinaka-open area. So, kaya naman po nagtitipon-tipon sa evacuation area para kumbaga mabilang, ma-monitor kung meron bang naiwan sa building.
Yes.
Mabalikan ng mga responder, ng mga rescuer kung kinakailangan.
Yun.
At kumbaga, alam ng lahat yung gagawin. In unison, ika nga.
Okay. And then stay away from trees, buildings, electric posts, and landslide-prone areas.
Oo, kasi sa landslide, maraming nafo-fall.
Ah.
Hindi, di ba? <laughs> Ng mga lupa, bato, di ba?
Oo, syempre, no?
Kaya stay away.
Stay away.
Baka ma-fall kayo eh.
Baka <laughs> mahirap na, no? Baka ma-fall.
Oo.
At saka syempre, <laughs> ayan na.
<laughs> Tuwa ka na, no?
Ano ba yan?
Hindi kasi di ba, kung halimbawa ikaw ay nasa probinsya, di ba, nakaramdam ka ng pagyanig, eh, ang bahay mo'y malapit sa tinatawag nating bayang magiliw, di ba, sa tabi ng dagat at bundok, di ba?
Oh.
<laughs> So, pag nasa gilid ka ng bundok, medyo alerto ka rin kasi pwedeng gumuho anytime yung nasa taas, pababa sa bahay mo. Di ba? Ganon din naman yung tubig sa dagat, pwedeng umalon, di ba? Magkaroon ng daluyong papunta sa iyo, yung storms o parang biglang lakas ng alon, tangayin yung bahay mo. So, ingat-ingat po.
Ayun, okay. And if you're in a moving vehicle, stop and exit the vehicle. Ayun.
And where to go pag lumabas?
Siyempre, sa open area pa rin.
Open area.
Oo. Yun talaga importante.
Bagay, kung nasa EDSA ka, medyo open area naman yan dahil bihira naman yung ano dyan, yung mga post talaga. I mean, mahaba naman yan.
Yeah.
Mahabang parking lot.
Okay. <laughs> Alam mo ba na last March 24.
Hindi pa.
So that's ano, no?
That was kahapon.
O yan, oo. Oo nga, no, 24.
Kahapon. Tagal, ano?
Oo nga, tagal. <laughs> Hindi, isang magnitude 5.3 na lindol ang naganap sa Marihatag, Surigao del Sur kahapon ng 2:22 p.m.
<laughs> Ah, okay. Oo. So parang sunod-sunod ang lindol sa Mindanao, no?
Ayan. Ayun na nga. Kaya Kaya pinapaigting na itong mga earthquake
Oo, dapat talaga yung maitanim natin, maging muscle memory natin yung ano ang dapat gawin sa panahon ng lindol.